Malaglag ikaw, Kuya Oreo. Ang tindero ko. Tindero. Kuya Oreo. Tindero. Kuya Oreo. Tindero. Ang tindero. Masungit. Kuya Oreo. Masungit ang tindero. Kuya Oreo. Ayun. Pogi naman yan. Bagong gupit ng tindero. Pogi. Pogi. Ang Kuya Oreo ko. Bagong gupit yan, oh. Daming bata sa labas. Kuya Oreo. Dami bata. Ha? Panoorin mo sila. Ha? Nood lang ikaw. Daming bata, ah. Kaya gusto mo dyan magbantay, ah. Dami bata sa labas, eh. Daming bata, eh. Tindero ko, oh. Kuya Oreo. Kuya Oreo. Bagong gupit, pogi. Uy, pogi ang tindero. Pogi naman yung tinderong yan. Bagong gupit naman yan. Ang bantay ng tindahan ni Meme, ah. Masungit ang bantay, ah. Kuya Oreo. Bunso! Bunso!
Tinakpan mo ba yung luto-luto mo doon sa lamisa?
Ha?
Tinakpan mo?
Oo naman. Bunso! Ang bunso-bunso naman yan. Madilim. Na, Kuya Oreo, bantay. Ikaw, ang gagawin mo? Up! Up ikaw, dali! Up daw yan, up!